Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Biyernes, July four, twenty twenty-five. At meron lamang tayong ilang tips na pwede nyo pong gawin bago po kayo tumaya. Pwede po kayong magpahid ng money oil sa inyong mga palad mga kajansky. Ito po ay makakatulong para kayo po ay lapitan ng swerte. Ang money oil po ay malakas mag-attract ng swerte kahit ano pong sugal na inyo pong sasalihan. Basta't uh, kayo po ay malakas ang inyong paniniwala, kayo po ay positibo. So kinakailangan ang money oil na inyo pong gagamitin ay cleanse, bless, and ritualize para ito po ay mas lalong mabisa. So kung wala pa po kayo nito at kung gusto pong umorder ay mag-P M lamang po kayo sa aking F B page, Janice Kristine Vlogs. At kung meron naman po kayong mga favorite lucky number o inyong mga numerong laging tinatayaan, pwede nyo pong subukan i-mix uh, o i-combine ang mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para po sa mga taong Aries, oo at marami kang maipagmamalaki, pero mas maganda kung kapantay mo pa rin sila. Ito ang paalala sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, ten, fifteen, twenty-nine, thirty-three at forty-five. Para sa mga taong Taurus, patuloy na dadagsa sa iyo ang magagandang oportunidad na magpapaangat sa kapalaran at kabuhayan mo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, eleven, seventeen, twenty-two, twenty-seven, thirty-one at thirty-four. Para sa mga taong Gemini, hangang-hanga sa iyo ang taong gusto kang maging bahagi ng kanyang buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, three, nineteen, twenty-one, twenty-eight, thirty-five at thirty-eight. Para sa mga taong Cancer, makakaasa ka na pakikinggan ka ng langit sa panalangin mong may kaugnayan sa pagpapalago ng iyong kabuhayan. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, two, seven, sixteen, twenty-five, thirty-nine at forty-two. Para sa mga taong Leo, muling iiral ang iyong kabaitan. Isa lang ang kanilang kailangan, pero dalawa ang ibibigay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, one, twenty, twenty-four, twenty-seven, thirty-seven at forty. Para sa mga taong Virgo, tigilan mo ang matagalang pag-aanalisa ng mga pangyayari sa buhay mo. Ito ang tandaan mo ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, two, eleven, seventeen, twenty-three, twenty-eight at thirty-eight.
Para sa mga taong Libra, gaganda pa ang kapalaran mo. Ibig sabihin, umiikot ang gulong ng kapalaran upang matupad ang mga ambisyon mo sa buhay. Gayunpaman, huwag mong kalimutan na magpasalamat sa Diyos. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, four, twelve, twenty-one, twenty-five, thirty-three at forty-five. Para sa mga taong Scorpio, ipaubaya mo na lahat sa langit dahil may mga plano siya na maaaring hindi abot ng iyong isipan. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, nineteen, twenty-two, thirty, thirty-two at forty-four. Para sa mga taong Sagittarius, ikaw ang masusunod ngayon. Ang iba na parang salungat sa mga kagustuhan mo ay matatagpuang walang magawa kundi ang sundin ka. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, four, sixteen, twenty-four, twenty-seven, thirty-four at thirty-six. Para sa mga taong Capricorn, lakasan mo ang loob mo para di masayang ang mga ibibigay ng pagkakataon sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, thirteen, twenty, twenty-three, twenty-nine, thirty-five at forty-one. Para sa mga taong Aquarius, magpapabago-bago ka ng pasya, pero sa huli, kung ano ang makakabuti sa iyo, yun mismo ang magiging desisyon mo. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, five, eleven, fourteen, twenty-two, twenty-six at thirty-nine. Para sa mga taong Pisces, bingi ka sa mga payo nila dahil nabubuhay ka ngayon sa pagpapantasya. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, six, nineteen, twenty-one, twenty-eight, thirty-one at forty-two.